Dagul, di ka mapirmi dyan. Iihi ka na, no?
Siyempre, malapit na ako makalis dito eh. Hindi yung makakalaya na tayo.
Hinay-hinay lang, Dags. Di pa tayo makakalabas. Tayo pa natin kailangan gawin, eh.
Kailangan nga natin makausap si Matos, kaya kailangan natin makalabas dito. Yun yung unang-una natin.
Uy, Sig! Malma ka nga! Ano tayo papalabasin tayo? Kaganyan mo? Lalong hindi.
Oo nga, kontrolin mo nga galit mo.
Yung kontrolin? Paano ko kontrolin? Hindi naman tayo dapat nandito. Sila Rendon dapat yung nandito. Siya dapat ang makulong. Siya dapat ang managot sa mga ginawa niya sa atin, sa mga magulang natin.
Kaya mag-chill nga lang tayo. Konting tiis na lang, ma-enjoy naman natin yung buhay sa labas eh. Di ba, Kidlat?
O saan tayo uwi? Di ba wala na tayong bahay? Wala na tayong pamilya. Saan?
Mga tol, base sa mga kwento nyo tungkol sa mga kasama nyo sa Riles, mukhang mababait naman sila tsaka hindi kayo papabayaan eh. Lalo na si Imahana.
Tama. Pati nanay ko, kapag nakalaman niya na nakalabas ako dito, babalik yun.
Nanay mo? Eh, iniwan ka na nga nun, di ba?
Hindi, babalik yun.
Ha, balik.
Umalis lang sila sandali, babalik yun.
Tanda-tanda mo na, ututo ka pa din. Iniwan ka na nila dito, Dagul. Hinayaan ka nila mabulok dito.
Hindi. Umalis lang sila sandali.
Tigilan mo yung ilusyon mo, Dagul. Lumapit ang nanay mo kay Rendon para humingi ng abogado sa atin. Ang bulbul na abogado na nagkumbinsi sa atin na umamin tayo sa korte.
Sig.
At sa huling dalaw niya, sinabi mismo ng nanay mo na tantanan mo na sila. Mabubulok ka daw dito.
Tama na yan.
Sinabi mo.
Oo, narinig namin kung paano ka itakwil ng nanay mo. Hindi ka niya mahal. Binenta ka na niya kay Rendon. Mabubulok ka dito at bayaran niyang nanay mo.
Sabi mo! Hoy! Hoy! Bawiin mo sinabi mo!
Ano?
Bawiin mo sinabi mo!
Tama na, Hoy!
Tama na, tama na!
No!
Tama na, tama na! Tama na! Tumigil ka na!
Huwag!
Bawiin mo sinabi mo!
Tumigil ka na!
Tama na!
Iyak! Huwag!
Sa ibang mga balita, ang isang masayang event ay nauwi sa rambulan ng mga residente ng Bagong Buhay Boys Town. Hindi pa nasisiguro kung ano ang sinimula ng gulo, ngunit agad naman itong nakontrol ng dahil sa mga concerned citizens. Isa na dito si Bayani Salvacion. Sa tulong ni Bayani.
Nasa balita ka.
Alam ba nila kung sino nagsimula ng gulo?
Eh, hindi nga eh. Pero kawawa naman ang mga bata. Sana hindi maging mabigat ang parusa sa kanila.
Sa nakita ko nangyari, kailangan talaga silang bigyan ng leksyon. Hindi nga sila nakulong dito sa pagsunog dahil menor de edad sila. Kaya dapat lang eh, bantayan pa na mahigpit yung mga batang yan eh.
Anak, hanggang ngayon ba galit ka pa rin sa kanila?
Sila ang dahilan kung bakit namatay si tatay. Kaya talagang galit ako. Ang hindi ko maintindihan kung bakit kayo hindi.
Dahil wala silang kasalanan.
Nay, alam kong lumaki sila na kasama ninyo. Pero wag naman sana kayo maging bulag sa kanila.
Ibig mong sabihin, mali ang pagpapalaki ko sa kanila? Ang pag-aaruga ko, ang paggabay ko sa kanila, mali. Samantalang 16 na taong kami magkakasama araw-araw. Ikaw nga ni minsan hindi mo sila nakausap eh. Anak, ilang taong kang wala rito. Tuwing dadalaw ka, ano, sanda-sandali lang. Hindi mo nga sila nakakahalubilo eh. Anak, sana naman naintindihan ko rin naman kung wala kang tiwala sa kanila, pero sana naman magtiwala ka sa nanay mo.
Nay, sorry. Alam niyo naman buong-buong tiwala ko sa inyo. Pero marami na nakakasama tao. Iba't ibang klaseng tao. At ang iba dyan, talagang likas ang kasamaan. Kahit anong pag-aalaga at pag-aaruga mo sa kanila.
Pero hindi yung mga batang yun.
Sige, ganito, Nay. Pipigilan ko muna yung pag-uhusga sa kanila para sa inyo.
Salamat, anak ha. Ang sa akin lang naman, isa na mapatunayan kaagad na wala silang kasalanan. Kasi kung magtatagal pa sila sa Boys Town, baka mamaya lalo silang mapasama.
Yun nga inaalala ko eh. Pinasok sila sa Boys Town para ma-rehabilitate. Pero paano mangyayari kung katulad ni Vergel ang kasama nila? Sigurado akong hindi titino yung mga yan.
O, tama na.
Dagul, sorry na. Sorry na.
Wala ka namang sinabi na hindi totoo. Wala ako nagtanggapin na wala akong pamilya.
Lahat naman tayo, wala nang pamilya eh.
May pamilya tayo. Tayo, pamilya tayo, di ba? Saan nyo?
Brothers talaga kayo eh. Anong plano natin? Report na natin yung mga sinabi ni Matos sa pulis.
Kulot, di nga tayo papaniwalaan ng mga pulis pag basta-basta lang tayo pumunta sa kanila.
Tol, kung hindi tayo magsusumbong sa mga pulis, eh, anong gagawin natin? Alangan naman, nakatunganga lang tayo sa isang tabi, hayaan natin mga Victor na makawala.
Alam mo, kung may cellphone lang ako, kaya ko i-post sa social media yung mga Victor na yan eh. Yung mga kasama nila, kaya ko i-post yan eh.
Ano papakita? Sa pito mong viewers?
Uy, walo lang naman.
Eh di, maghanap na tayo ng reporter, magpa-interview tayo.
Paano tayo tatawag na reporter? Wala tayong cellphone.
E di sa office ni Miss Joyce. Pag nakalabas na tayo dito, pumusti tayo dun sa gabi.
O sige, pag nagpa-interview tayo, tapos hiningan tayo ebidensya, anong papakita natin? Wala rin eh.
Hindi pa ba sapat na ebidensya yung sinabi ni Matos?
Hindi nga pwedeng sinabi lang ni Matos. Dapat si Matos mismo yung magkukwento sa kanila.
Pa-interview natin si Matos.
Yun yung punto ko. Kailangan natin makontak si Matos. Kailangan natin ng tulong galing sa labas.
Oh, siguro naman natuto na kayo. Sige, labas na.